Magandang umaga po mga FarmVin. Ah, kumusta po? Andito na naman po tayo sa ating taniman po. Ay ganari po tayo. At tayo po ay magagrass cutter po ngayong umaga po. Tuloy po tayo sa paglilinis po ng ating taniman ng mais. Bali dalawang luang pa po yung ating gagrass cutter dito sa baba po. At yung ating mga tanim po dito na sitaw ay okay po. Yan. Maganda naman po ang sibol na. Malago na po. Tamang-tama po yung ating ngayon. Oh. Pati damo po ay malago na. Yan oh. Ay yan naman po ay madali. Ating gagrass cutterin lang po yung mga damo. Yung mga sibol na ano, palay po. Yan po. Oh. Ay naganda na po ang ating mga tanim din sa tubigan. Pati po yung ating mais nung isang araw ay nasibol na po. Yung pahabol po natin. Yan po. Oh. Papakita ko po muna sa inyo. Ayan po. Oh. Yan, sibol na po. Yan. Halos sibol na po lahat gawa nung pagkaulan nga po nung isang araw. Tapos ito naman po yung ating nauna. Ay okay naman po. Malalaki na rin po. Ah, oh. Yan. Hmm. May tabon. Yan. Okay po. Salamat po at magaganda po yung ating mga tanim din eh. Bali, ang total po ng bake natin ay yun, nasa twenty-seven bake na po. Yan, salamat po. Thank you Lord po. At talagang tayo po ay nabigyan ng magagandang bake po. At yung isang inahin po natin, yung unang inahin po natin ay sa last week po siguro ng May po. Yun po ay anak na rin. Kaya marami-rami po yung ating magiging bake ngayong buwan po ng Mayo. Sibol na naman po mga FarmVin, no? Ay malalagyan na po natin ng pataba pala ito. Okay po, salamat po. Ah, ah. Sana po ituloy-tuloy na po itong ating tanim dito. Yan po, may mga dahon na oh. Nakikita niyo po mga FarmVin, oh, yan, oh. Isang tuwid po yan doon. Ay nakakatuwa. Yan. Kaya tayo po ay tuloy pa rin po din sa paglilinis. Gawa ng ako po'y nanghihinayang din eh. No isang araw po ay ating diniligan ari oh, nung hindi pa naulan. Kaya sumibol din ng pagkatanim po. Hindi lang natin na i-video na. Yan po ating hose po. Pagkatanim po natin ay ating dinidiligan ay yan oh.
Ayos po. Ito po sinasabi ko mga kaparmbin na ating gagrass cutterin ngayon. Tuloy pa rin po tayo sa paglilinis. Yan. Pero aring baba po ay siguro hindi po natin pwedeng taniman na. Titingnan po natin sa panahon. Kapag ka nagtag-init pa ay di gagrass cutterin po natin. Pwede po yan ay kakanalan po ng malakihan sa tabi. Bahala na po kung anong plano natin dyan. Basta ito po muna ang ating tatabasan po. Lilinisan yung ibabaw. Nanghihinayang po ako din, bakante. Tapos aring baba po ating lilinisan din ito. Hindi po ito agad nagkakatubig ng malaki ay. Ito. Yan. Ayan, mga grass cutter na po tayo. Ay, ari po ang ating trabaho din eh. Magpalawak ng ating taniman ay sayang po ay bakante ari. Oh. Yan. Hindi ating uutayin po ari. Dito na tayo. Yan, at tayo po ay nakagagals na po. Safety first po tayo mga kaparmbin para sa mata. Para hindi tayo tamaan ng mata. Yan. At yung ating kaingin po ay ano, sa isang araw po natin lilinisan ng kahoy, dudulukan po natin sa isang araw. Ang ating unahin nga po muna ay ito. At pag po mga pangalawang araw ay ating sisilaban po uli itong dayami. Masyado makapal po. Ito naman po ay ano, dito rin lang po sa lupa mapupunta yung mga sinilab po yan. Oh. Pataba din po sa ating tanim yan. At tamang-tama po ay mais na rin po mga kaparmbin ang ating tatanim doon sa ating kaingin po dyan po sa tabi po ng ating palayan ay di ba't ang sabi ko po ay tambo po yung ating tatanim doon ay ating uunahan po muna ng ano ng mais. Sayang po ang pagkalinis ay yan. O mga kung ano mga mga buto po na pwede natin itanim, pwede po ang kalabasa, pwede rin po diyan sa tabi. At yan po ay gayak na po sa tag-ulan po. Naulan-ulan na po dito ay. Yan, mga grass cutter na po tayo.
Yari na po mga kaparmbin ito. Yan. Yung tira po natin din eh. Ayos na. Dito naman po tayo sa kabila. Tinistingan ko po kanina ito. Dito na po tayo sa may dampa mga kaparmbin. At tayo po may dalang itong ano po, pakwan. Bumili po tayo sa ano kahapon, sentro po. Ito po ay tatlo'y isandaan po, yung ganito kalalaki. Mamerenda po tayo. Ano kaya ang loob na rin? Mapula kaya o putlain po. Ayan po oh. Aba, ay maganda po mga kaparmbin oh. Ayan.
Ara po ay dito muna. Yan. Baka po tumaob ay. Ah, meron na po mga kaparmbin oh. Mm. Ah, pulang-pula po oh. Oh, ara po. Dadalhin po natin sa mga bata mamaya are. Tamang-tama po, mainit ang panahon natin. Hmm. Meron na po. Mabuto lang po. Pero ayos po ang lasa. Hmm. Ay po mga kaparmbin oh. Ay ayos po. Solve na po ang ating ano, merinda. Ayan ang init po. Tamang-tama are. Tagpakwan po pala ngayon. Ang dami po nagtitinda dito ay. Dalawang kilo po ang ganito kalaki. Magkano kilo ngayon? thirty-five na po ang isa nito ay. seventeen fifty po pala ang kilo. Ganito. Marami na akong buto. Mm-mm. Harap. Pawi po ang uhaw ay pagka nangangain ganito. Tayo po ay sumilong muna din eh at maya maya po ulit konti. Init. Dapat po talaga yung maaga pang ano, trabaho. Magliliwanag po pala dapat na dito na. Mm-hmm. Oh.
Hmm. Ayos na po. Solve na po ang isang gayat. Tawad pa. Are, manipis. Hmm. Are naman po walang buto. Oh. Yan oh, wala po. Oh. Hmm. Hmm. Tutunaw sa dila. Sarap. Ayos. Manamis-namis ah. Ayos na po, busog na. Hmm. Iuwi po natin ito mamaya. Mga bata. At dumating na po si Mami. May. Magandang umaga. <laughs> Nagmemerenda po. Oh. Ano, kumusta yung ating mga alaga doon?
Ah, binaba ko na uli.
Ay, ibig sabihin ko ay ano.
Hmm.
Mabait naman yung inahin ano.
Hmm.
Mas mabait po pala yung ano, yung padalawang inahin natin ano. Ay, pangatlo. Ano?
Hmm.
Malusog na ano. Ay, tinurukan mo ba? At tinurukan na po ni Mami ng Jectran po kanina.
Kanina.
Yan, ano, lakas na noon ano.
Tulog lang na tulog ah.
Yung sampo.
Malalalimin ko to.
Si Mami po ay magpapatik ng kanal dito sa tabi. Yan may oh, grass cutter ko oh, talim kanina oh.
Ay, ayos ah.
Yan, tinisting ko mga kaparmbin oh.
Maganda. Para lutang.
Yan. Ang ganda na po ang ating ano, oh. Yan. Lalo lumutang po ang ano pala nito.
Lutang oh. Tanim.
Ang tanim po, ay, ayos. Testing laang po ito oh. Kanina po, ayos, linis. Talim din po ang aking grass cutter.
Saan din ka mo ang patek?
Doon sa dulo. Magkakaigi po. Kaya po tayo ay nag-space po ng ganyang kalaki. Ayun po ang ating ano dyan. Ang gagawin po. Gagrass cutterin nga po natin ang pagitan. Ay kung malimit po ang ating tanim, pabalagbag po ay hindi po natin magagrass cutter yan.
Wala ba rin tabi nga rin?
Lampas po isang metro. Yan po.
Dati wala din yung tanim.
Ay wala. Malaki nga ang space niyan.
Sarap patikin na rin.
Ay ano sana yung kalabasa nga.
Hindi.
O kaya ay okra.
Okra.
Pwede. Mahaba yan ay.
Nasaan ka dulo?
Ang patik. Andun sa dulo.
Layo pa.
Magpapalalim po si mami ng kanal. Ay, oo. Ara po ang laki ng space oh. Pwede po ang ano dito, okra.
Ang taba dito ano?
Tsaka po ang mais natin, ganun din po mga kaparmbin. Nagtesting po ako sa dulo. Ay ating gagaras katiran din po ang pagitan.
Layo pa.
Diyan sa unahan mo. Yan po yung pagitan yan, yan. Ganda po. Naigalaw-galaw po natin ang ano, grass cutter po. Biglang umulan po. Ay tayo pasisilong. Gawa ng mapapasma tayo. Ayan po yung ating na grass cutter. Oh. Kakaunti na po yan. Kinalaang. Ayos na po ari oh. Ay blessing po. Madidilig na naman po yung ating mga halaman dito. Ayan po ang panahon. Ah, biglang kumulimlim. Mababasa po tayo. Ay sobrang init kanina. Tayo po inainitan ay. Mapapasma ang ating katawan. Pabor po naman yan sa mga halaman natin. Yan. Ganda po niyan sa mais. Tsaka sa ating sitaw. Libreng dilig po. Bigla pong uminit mga kaparmbin ng ating panahon. Ay tayo naman po uuwi na. At mamaya na po ulit. Tanghali na po. May mga naliligo pala doon no, sa taas po.
Hanggang dito na lang po muna ating vlog mga kaparmbin at uuwi naman po. Yan po, tanghali na. Si Mami po ay naando na. Yan, salamat po sa inyong pagsama po at suporta po. Bye bye po. Yan. Andito na po tayo sa ating inahin po. Nagpapadidi po. Oh. May kanya-kanya na. Oh, may manok doon niya. Ah. May manok po doon. Oh. Nilagyan ko po ng dahon ng saging. Ay iitlogan po ng manok. Hmm, yan oh. Dumalaga. Bayae ka dyan umitlog.